Una sa lahat, humihingi ako ng kung ma'am, kung nagsubaybay ka ngayon sa hearing dito sa Quadcom, um, patawarin niyo po ako na nadala sa o na uto-uto sa panahon na yon na idamay ka po na walang katotohanan naman. At ang picture na yon, nagkataon lang na puma- pumasyal ang pamilya ko sa Baybay at nagkita tayo at nagpa-picture ako. Yun ang ginawa nilang ebidensya. Ma'am, taos ko ah, sa kaloob-looban, from the from my heart, I ask sorry. Sorry talaga po, ma'am. At kung ano mang plano mo sa ginawa kong pag buhat-buhat o sala o kalambigitan sa droga o unsay imong buhaton, andam ko modawat, ma'am. Pero ang ako alang ihangyo, mangayo ko nimo pasaylo sa akong gibuhat kay na-pressure ra gyud ko, ma'am. Naluoy ko sa akong mga anak nga gagmay pa kaayo atong panahona.